Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Tropical Depression Wilma, napanatili ang lakas nito habang kumikilos sa Philippine Sea.
Ilang miyembro naman ng I C I naglabas ng sariling pera raw para suportahan ang investigasyon sa flood control projects.
I C I nananatiling credible kahit nagbitiw si Babe Singson ayon sa Malacañang.
Pagbuo naman, ito nga pong tinatawag na Independent People's Commission, muling ipinanawagan matapos nga ho yung resignation ni Singson.
Pangulong Marcos nagpasalamat sa Oman sa pagtulong para ho makauwi ng ligtas ang siyam na Pilipinong tripulante na binihag ng Houthi.
At ang S E C, kinansela na ho ang corporate registration ng dalawa pang mga construction firms ng mga Discaya.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Biyernes mga kabrigada, December five, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Sa lagay ng panahon mga kabrigada, bahagyang bumilis sa twenty kilometers per hour ang Tropical Depression Wilma habang kumikilos pa west-southwest sa Philippine Sea. Huling namataan ng bagyo sa layong two hundred forty-five kilometers east ng Borongan City, Eastern Samar. Taglay po ang lakas ng hangin na forty-five kilometers per hour at pagbugso na hanggang fifty-five kilometers per hour. Nakataas ang signal number one sa southern portion ng mainland Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Northern at Central portions ng Cebu. Kabilang ho riyan ang Bantayan at Camotes Island, Bohol, Northern at Eastern portions ng Negros Occidental, Northern portion ng Negros Oriental, Eastern portion ng Iloilo, Eastern portion ng Capiz, Surigao del Norte, kabilang po ang Siargao, Bucas Grande Islands, at yung Dinagat Islands, northern portion ng Agusan del Norte, northern portion ng Surigao del Sur, at maging ang Camiguin. Ayon sa PAGASA mga kabrigada, posibleng maglandfall ang Bagyong Wilma malapit ho yan sa Eastern Visayas o Dinagat Islands ngayong gabi hanggang bukas ng umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho ang Blue Alert status, itinasa raw ho ng N D R R M C para nga ho yan sa Bagyong Wilma. Brigada Kath Austria, i-brigada mo.
Brigada Live
Itinaas ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa Blue Alert ang kanilang Operation Center bilang paghahanda sa epekto ng Bagyong Wilma. Sa ilalim ng Blue Alert status, lahat ng kaukulang ahensya kabilang ang A F P, B F P, P C G, P N P at mga technical staff ng D O S T Pag-asa ay inatasang mag-report sa N D R R M O C. Mananatili rin ang Virtual Emergency Operations Center para sa tuloy-tuloy na koordinasyon ng mga member agencies at regional D R R M councils. Inatasan din ang lahat ng concerned N D R R M C member agencies at R D R R M Cs na bantayan ang kani-kanilang areas of responsibility. Magsagawa ng Regional Pre-Disaster Risk Assessment, isumite ang listahan na posibleng maaapektuhang lugar at prepositioned goods at ipatupad ang mga kinakailangang preparedness measures. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, ang I C I sinagot ang pahayag ni Congressman Pulong Duterte laban sa komisyon. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinagot ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ang pahayag ni Davao City First District Representative Paolo Duterte laban sa komisyon. Ayon kay I C I Executive Director Attorney Brian Hosaka, kung iyon ang posisyon ng kongresista ay hayaan na lang siya. Malinaw daw ang mandato ng komisyon na imbestigahan ang maanomalyang flood control projects at lahat ng sangkot dito. Ipagpapatuloy raw ng I C I na gampanan ang tungkulin nito at tuparin ang mandato nito. Matatandaan nitong Huwebes, tumanggi na si Duterte na humarap sa pagdinig ng I C I sa issue ng umano'y irregularidad sa flood control projects at iginiit nitong wala umanong jurisdiction ng komisyon sa mga miyembro ng Kamara at inakusahan ng political harassment. Bahagi aniya ng executive branch ang I C I kaya hindi umano maaaring pilitin o atasan ng mga kongresista na dumalo alinsunod sa doktrina ng separation of powers. Ipinunto rin ni Congressman Pulong na kulang sa factual at legal na basihan ng imbitasyon ng I C I. Hindi rin umano siya parte ng House Committee on Appropriations mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two na iniuugnay sa anomalya kaya hindi siya competent na sumagot. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Aminado raw si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na nahihirapan na ang I C I sa operasyon nito dahil kulang sa pondo.
Sa isang panayam, sinabi ho ni Mayor na siya mismo ay naglabas pa nga raw ng thirty thousand pesos nung nagsilbi pa siyang special advisor ng I C I. At ganoon din daw yung ginawa ng pumalit sa kanya na si retired P N P Chief Rodolfo Azurin Junior Matatandaang sinabi nga ho, kabrigada, ni dating D P W H Secretary Babes Singson na hindi pa rin natatanggap ng komisyon ang forty-one million pesos na budget mula ho yan sa contingent fund ng Office of the President para maging operating budget ng I C I hanggang matapos ang taon. Nanawagan din ho siya sa Kongreso na ipasa na ito nga pong Independent People's Commission sa Senado at Independent Commission Against Infrastructure Corruption sa Kamara na magbibigay sa I C I ng karagdagang kapangyarihan tulad po ng pag-iimbestiga, pag-uutos ng preventive suspension at maging yung pagsasampa ng kaso sa mga sangkot sa anomalya sa infrastruktura.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Pinabulaan na naman ng Malacañang ang balitang nawala na daw ng kredibilidad ang Independent Commission for Infrastructure o I C I matapos nga ang pagbibitiw ni dating D P W H Secretary Rogelio Babes Singson. Ayon kay Palace Press Officer Usec Claire Castro, marami pa ring competent member sa I C I, kaya hindi raw nababahala ang palasyo na maaapektuhan ang trabaho ng komisyon. Anya, maaaring may mga nagpakalat ng maling impormasyon para daw sirain ang magandang image ng I C I. Pero nananatili itong may magagaling at capable na mga opisyal. Giit pa ni Castro, ang tagumpay ng komisyon ay nakadepende sa tamang paraan ng pagtatanong ng mga miyembro sa mga iniimbestigahan at hindi lamang sa kapangyarihan na kanilang hawak.
Brigada Balita Nationwide.
Lalo raw umingay ang panawagang isabatas na nga yung pagkakaroon ng Independent People's Commission na mag-iimbestiga sa lahat ng katiwalian kasunod nga ho yan ng resignation itong si Commissioner Rogelio Singson. Ayon kay Senator Kiko Pangilinan, pwede pang maipasa ang I P C bill bago matapos ang taon kung ito ho ay isa-certify as urgent ni Pangulong Bongbong Marcos. Anya, malaki ang maitutulong ng panukala para mapalawak pa ito pong kapangyarihan ng I C I na maisagawa ang maayos na investigasyon sa mga kontrobersyal na flood control projects. Nilinaw naman nito pong si Senate President Tito Sotto na mayroong sunset provision ng I P C. Kaya pwede rin itong mag-imbestiga sa agriculture, internal revenue at iba pang agencies at tatakbo hanggang twenty twenty-eight bago po desisyonan ng susunod na administrasyon kung ito ba ay ipagpapatuloy pa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Iginiit naman ni House Committee on Public Accounts Chair Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na may punto ang reklamo ni dating Senador Bong Revilla laban huyan sa Independent Commission for Infrastructure dahil hindi ito nabigyan ng pagkakataong maipaliwanag ang kanyang panig bago isama sa mga isinumbong sa Ombudsman kaugnay ng mga anomalya sa flood control projects. Ayon ho kay Ridon, posibleng lumalampas na sa mandato ang I C I dahil pati ilang kongresista na sinasabing sangkot daw sa pagiging congressmen contractors ay inrefer sa ombudsman nang hindi man lang naimbitahang humarap sa deliberasyon ng komisyon. Binigyan diin ng mambabatas ng I C I ay fact-finding body lamang, katulad ho ng investigative hearing sa Kongreso at Senado, kung saan ang mga taong pinapangalanan ay dapat binibigyan ng pagkakataong sumagot. Dagdag pa niya, dapat iwasto ng komisyon ang ganitong proseso sa mga susunod nilang aksyon.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Bongbong Marcos nagpasalamat daw ho sa Oman sa pagtulong na mailigtas ang siyam na mga Pilipinong tripulante na binihag sa Yemen. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng taos-pusong pasasalamat si Pangulo Ferdinand Marcos Junior sa pamahalaan ng Oman, partikular kay Sultan Haitham bin Tariq sa malaking papel na ginampanan nila para mailigtas ang siyam na Pilipinong marino na binihag sa Yemen. Kagabi, nakabalik na ang siyam na mga marino sa bansa. Ayon sa Pangulo, walang tigil ang naging pakikipagtulungan ng Omani government sa Pilipinas para matiyak na ligtas ang paglabas ng mga marino mula sa conflict area. Binanggit din ng punong ehekutibo ang panganib na kinakaharap ng mga seafarers na madalas na naaatasang maglayag sa mga lugar na may armadong tunggalian. Anya, hindi maiiwasang madamay sa sigalot ang mga marino tulad ng nangyari sa M V Eternity C na inatake sa Red Sea. Kasabay nito, nagpaabot din ng pakikiramay ang Pangulo sa pamilya ng marino na si Niel Roy Faner na nasawi sa naturang insidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, ang COMELEC target pang mas mapalawak ang voters registration sa tulong ng mas maraming malls sa bansa. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinitingnan Ng Commission on Elections sa COMELEC ang pakikipagtulungan sa hindi bababa sa isandaang mga malls para magsilbing mga venue sa ilang aktibidad para sa eleksyon gaya ng voter registration. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, target ng hakbang na ito na magkaroon ng mas maraming Pilipino na magrerehistro bilang mga bagong botante o doon sa mga taong nais mag-update ng kanilang mga records. Sa isang interview, sinabi ni Garcia na dahil sa naturang inisyatibo, nabibigyan ang mga Pilipino ng flexibility na makapagparehistro, mag-update o maglipat ng records ng mas madali at sa mga mall na mas malapit sa kanila. Ine-expand umano ng mga kilalang malls ang kanilang mga branches sa iba't ibang lugar. Dahil dito, umaasa ang COMELEC na aabot ng isandaan ang makakatulong nila para sa twenty twenty-eight elections. Mababatid na nitong linggo lang ay lumagda na sa isang kasunduan ng ahensya kasama ang mga malalaking mall operators para palawakin ang mall voting at Register Anywhere program. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, kinansela na ho ng S E C o yung Securities and Exchange Commission ang corporate registration. Ito nga hong Saint Timothy Construction Corporation at yung Saint Gerard Construction General Contractor and Development Corporation na pagmamayari ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya. Dahil nga ho sa pag-submit daw ng mali impormasyon tungkol sa tunay na pagmamayari ng kumpanya. Disqualified rin sa loob ng limang taon ang mga direktor ng dalawang kumpanya mula sa paghawak ng anumang posisyon sa alinmang korporasyon dahil sa hindi ho pagtitiyak na tama at kumpletong beneficial ownership declarations. Pinagmulta din ng S E C ang bawat kumpanya ng tig two million pesos. Bukod pa ho yan sa one thousand pesos kada araw na administrative fine dahil sa patuloy na paglabag sa Revised Corporation Code. Nagbabala ang S E C ng hindi pagsunod sa tamang beneficial ownership disclosure ay sumisira sa integridad ng merkado at papatawan pa ng mabigat na parusa.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Patuloy naman sa pagbibigay ng mga food packs ang malasakit team ni Senator Bong Go sa mga residente na naapektuhan ng Bagyong Tino. Layunin po ng pamamahagi na agad matugunan ang pangailangan ng mga pamilyang nawalan o naapektuhan ng kalamidad sa La Carlota, Negros Occidental. Ayon sa senador, patuloy ang kanyang pagtutok sa mga komunidad na nangangailangan ng tulong at binigyan din niya ng kahalagahan ng agarang suporta para ho sa mga kababayan na naapektuhan ng bagyo.
Nanawagan rin siya sa mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor na makiisa sa pagbibigay ng tulong sa mga Pilipinong lubhang nasalanta ng masamang panahon.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa ating health news, kapag may training sa sports at ramdam mong kailangan mo ng dagdag stamina, ibang level talaga raw ang laban eh, pero minsan eh, kahit gaano ka ka-motivated, nauna pa ring mapagod ang inyong mga katawan. Kaya naman kabrigada, sa mga teenagers ho natin na gustong galingan sa court, field o kahit sa dance rehearsal, eh mahalaga ho mga kabrigada na malakas ang kanilang katawan at syempre sila ho ay may kapartner para sa pagbibigay ng energy sa kanila. Ito po ang Standout E S four Multivitamin Capsule na secret weapon ng mga teenagers para sa malakas na katawan, mahabang resistensya at steady na energy sa bawat training. Simulan ito pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
at Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority. Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.